Hello guys, for today's video. Tanawa ra gud ni guys. Tingnan niyo yung bundok ko. Pakita ko lang yung bundok na ang haba niya guys. Hindi ko alam kung saan banda to sa Bohol. Basta naglaaglag ako yan. Tingnan niyo guys. Nakaharang siya sa ano, dagat. Dito sa kabila banda, sa left side dagat. So tingnan niyo, nakaharang siya.